So ayun mga kasabwat, yung kadena nito mahigpit. Ayan o. Kunti lang yung play. So ang gagawin natin dyan, ayusin natin yung play. So kailangan lang natin dito ng 17 tsaka 22. Kabila, ayan, 22 yan. Ayusin natin yung ano kasi hindi maganda ang play. Kapag ganito kasi kahigpit, it's either madali yung bushing, kumalubog ko dahil walang masyadong play, or yung ano sa loob, yung kanyang drive gear kasi banat eh. So makikita nyo naman dito yung adjustment, ayan oh. Kaya may silbi ang mga yan, makikita nyo yan dyan oh. Makikita nyo yung mga kailangan dyan, mga basic. Ayan. Ayan oh, ganyan dapat yung play. Eh, ito matigas. Ayan oh. Matigas. Tapos pag inikot mo siya, may part na matigas oh. Ayan. So dapat maganda yung ano niya. Maganda yung play. Ayan, nanginginig yan oh. Ayan. Nanginginig siya. Banat. So ang gagawin natin, luwagan natin to. Tapos ito muna luwagan natin to. Tapos yung kabila. Ito na natin yan. Ang kailangan yung tools, itong size 10 tsaka 12. So dito 12. Ayan. 12 yan. Yung pangalawang tornilyo 2 Gs. Ayan. Kabilaan yan. Yung ito naman 17. Tapos yung kabila. Yung kabila ay ayan, 22. Luluwagan natin yan parehas para maibalik natin yung magandang play.
So ayan guys, may mga markings yan dyan. Tatapat mo na yan. Ito. Hindi masyadong kita yan. May mga markings yan dyan. Kailangan kung ano yung nandito sa kabilang to, ganun din yung nasa kabila. Kailangan parehas siya para pantay. Ayan. Okay na yung ganyan play oh. Ayan. Dapat ganyan yung ano niya. Hindi yung ganun yan. May part na mayroong ano yan. Luwag na luwag. Ayan oh. Normal lang yan. Sa kabila, ganun din. Tatapat mo lang yan. Ayan, may markings din yan. Kailangan parehas silang tapat bago mo hihigpitan. Itono mo muna to. Itong part na to. Pag natono mo na yan, tsaka mo hihigpitan yung axle nut. Alright. G.